Good morning, guys. Robot, gumoron.
Morning.
Yan, mga palangga. Happy Saturday po sa inyo. Magbe-breakfast po kami. Ito po yung life ng Europe. Simple life in Europe. Tingnan niyo po yung breakfast namin, mga palangga. Yan. Yan lang po. I wish na meron akong pritong ano ba to? Hotdog. Tapos may sisig ka o ano pang ang breakfast natin sa Pilipinas. Pero yan lang po ang breakfast namin dito sa Europe. Yan po, mga langga. Ito po tinapay, mga palangga. Tapos ito yung juice. Tapos ito naman meron akong ano, parang marmalade siya. Marmalade na ano. Yung sa mango. May mango siya, mga langga. Yan lang ang simple naming breakfast dito. Mga palangga, tingnan nyo. Yung tinapay. Malamig na siya. Tapos may hot choco po ako. Yan po lang, mga langga, ang breakfast namin dito sa Europe. Ito naman yung medisina ko. Ayan lang po, mga langga. Good morning. Happy Saturday to all. Namiss ko po yung breakfast sa Pilipinas. Talagang ganun ang buhay, mga palangga. Ang buhay natin. Wala po akong pasok ngayon. We have no work today. Ano, he is not working today. It's day off. Kaya yan po, mga langga. Sige po, mga langga, kakain na lang po kami ng breakfast. Tingnan niyo po ang ganda ng panahon sa labas. Pakita ko po sa inyo, mga langga. Pero may ice pa siya, mga langga, oh. May konting ice pa siya. Akala nyo, mainit sa labas. Tingnan yung ano, oh. Ang dami pa pong ice. Malamig pa po. Plus degrees siya. Kaya lang malamig pa po. Sige po, mga langga. Cheese. Yan po. Ayan yung marmalade niya.
Strawberry.
Strawberry. Tapos ito po yung mango. Ayan lang po. Ang simple lang ang breakfast namin sa Europe. Sige po. Robot, bye-bye. <laughs> Bye-bye po. Happy Saturday.